Mga bata, sino ang nakakaalam sa inyo kung ano ang ating pambansang tirahan?
Ma'am, ako, ma'am. First floor.
Ay, ma'am! Boarding house!
Oy, nindot na ba kay itong salida nga Dao Ming Si? Nagatanaw di ka na, Maria? O, taghapon!
Ako po, mo gay magdaldali kog uli no.
Bitaw, nindot na bitaw kay to kay magsilos na si Wachili. Hoy, kinsa ganahan ninyo, si Dao Ming Se o si Wachili? Ah, si Wachili ako oy.
Si Daming si ako ah.
Nga ako ah, kay si Wachili, parehas di taklir kay hinhin kaayo niya human cute.
<laughs> Ay Maria, kapangit ato inyong salida na gitanaw. Kini si Dudong Pawik so. Pogi na pogi.
Ah, kapangit ato inyong daminsi. Nailusyo oh. Pagpamahal.
Mao na Maria, sa sige ninyong tanaw salida, dili na mo ka-appreciate sa inyong mga classmate na perting pugiha.
Unsa pa? Kana, Dudong Pawiks.
Ka mga pangit ninyo, labaw na na siya oh.
Pangit bitaw Maria, ug manguyab ka sa kuwa, di ka kasugton ba?
Ah, Dudong Pawiks, bisan pag ikaw nalitawan ning kalibutan na dili jud ko sa imuha.
Mga bata, maghilom na mo kay maklase na ta.
Yes, ma'am!
Mga bata, sino ang nakakaalam sa inyo kung ano ang ating pambansang tirahan?
Kadali lang, ma'am ha. Ah, ako ma'am. Tree house. Tree house.
Tree house?
Treehouse, Dudong Pawiks, mali.
Siyang na oy, abi na kog tree house mga classmate ba.
Pasagad ra ka, Dudong Pawiks, unsay tree house? Ma'am, mansion. Mo anay pambansa na tong tirahan. <laughs> Mansion.
Mansyon? Mali.
Mansion mali? Aw, kung mali ang mansion, ma'am, sigurado ko kini tama jud. Palasyo.
Samot nga mali, Claire.
Mali din palasyo. Ma'am, ako ma'am. First floor.
Aw, kung mali na first floor, basin second floor.
<laughs> Mali. Puro ra jud mo kabuang ba?
Ma'am, ako ma'am! Haunted house!
Haunted house?
Nagpasagad ra si Betty ba? Dili man na pwede kay balay man na sa mga dili unato.
<laughs> Haunted house is wrong.
Pambansang tirahan daw. Mali man akong palasyo. Ay, ma'am, basig building. Kay dako man kay na.
Wala jud mo kabalo, mga bata, kung unsa ang atong pambansang tirahan?
Unsa day, ma'am? Bansang bahay.
Suda.
Ano, Maria? Basig boarding house. Daw na.
Ay, ma'am! Boarding house!
Ni si Betty, kay clear man ang answer.
Ano diha, Maria? Ako may nakaunag tubag.
Boarding house is mali.
<laughs> Nangilog pa kog answer. Pangutya pa.
<laughs> Mga bata, ang atong pambansang tirahan ay bahay kubo.
Bahay kubo ra di ay.
Bahay kubo ra man di ay.
Naara man na sa kanta.
<laughs>